Yun. Uh, what's up mga Lodi? So nandito na tayo sa Malate mga Lodi. Nandito tayo sa Pablo Ocampo. Uh, unang biyahe natin mga Lodi galing Cavite papuntang uh, Mall of Asia. Talagang six hundred fifty mga Lodi. Uh, nagluloko ang ano namin ngayon mga Lodi. Ang Joyride application nagluloko. Yung bagong apps uh, hindi lumalabas sa screen yung ano booking niya. Alright, so tsaka kanina hindi maru hindi makapag-top up, pero sana maayos kaagad ito ng mga I T ni Joy Joy. Yun na ang problema. So kaya kasundo na nasa gilid-gilid oh. Uh, hindi makakuha ng booking kasi dumidiretso sa request sa mga booking mga Lodi. Alright, so antay-antay tayo nito, baka mamaya mag-delivery tayo. So medyo uh, so far so good naman ang panahon mga Lodi. Yun, alright. Yun, tiyaga lang. Kahit pa paano meron tayo one down. Alright. Yun, what's up mga Lodi? So good afternoon. So nakapananghali na tayo. So doon tayo kumain sa likod. Adobong manok ang kinain natin mga Lodi, tsaka isang kanin. So dito tayo seven eleven, nandiyan si Red. Alright. Nakakatatlong booking pa lang tayo mga Lodi kasi nagloloko ang apps ni Joyride mga Lodi. Alright, pero kahit pa paano, uh, tiyaga lang talaga mga Lodi. Kahit pa paano may pumapasok din naman. Kagaya kanina Sampaloc, thirty minutes more yata tayo doon. Nakapag uh, hatid tayo ng Green Hills. Maingay ang truck. Nakapaghatid tayo ng Green Hills. Tapos dahil nagugutom tayo, umakyat na tayo dito sa may N Domingo. Alright, sa corner ng P Tuason N Domingo mga Lodi. So dito na tayo. Uh, kumain muna tayo mga Lodi. So mapakainit, mapakainit ang panahon mga Lodi, oh, mga Lodi. Alright, kahit pa paano, tiyaga-tiyaga lang talaga mga Lodi. Alright, so keep safe, drive safe mga Lodi sa mga bumabiyahe dyan. So tiyaga lang talaga, hindi makapag-top up ang GCash. Through GCash di makapag-top up, pero sa Q R uh, P H makapag-top up mga Lodi. Alright. <clears throat> Yon mga Lodi, so napunta tayo dito sa ano, sa R C. Yun, thirteen, thirteen pesos. Huwag na, huwag na ito. Okay na.
Yon mga lodi, so soft drinks muna tayo. Palamig muna tayo mga lodi. Alright. Yon mga lodi, after mga thirty minutes more doon sa Fairview, nakakuha tayo punta ng uh, dyan sa Marcos Highway mga lodi. Alright, sa Jollibee. So one sixty-one binigay naman ni Madam uh, one eighty. So nandito tayo ngayon sa ano ito, uh, Pasig. So yun, dito tayo mag-abang-abang mga lodi. Ayan, na, ano to, Pasig to mga lodi na ang alam ko to Santolan eh. Uh, lodi ng Eastwood. Yun, alright. So dito tayo. Uh, dati nakapagtambay na tayo dito mga ilang beses. So nakakakuha talaga tayo dito ng passenger natin mga lodi. Dito lang tayo sa gilid. Yan, alright. Okay, kahit papaano meron tayong limang uh, passenger na booking mga lodi, tapos dalawang delivery. So pitong biyahe na tayo mga lodi. Meron man tayong gross income ngayon na uh, one thousand five hundred pesos mga lodi. Alright. So tiyagaan talaga. So abang-abang naman tayo dito. Medyo nagloloko kasi ang apps ni Joy. Kaya nakalimang booking pa lang tayo. Buti na lang ang, ang isang booking natin na una kanina, one time big time. So galing ng trese malapit sa amin ay papunta ng M O A, Pasay mga lodi, sa halagang six hundred fifty rin mga lodi. Alright, so dito tayo mag uh, ano ng ating uh, kapalaran mga lodi. Abang-abang tayo. Meron at meron yan dito mga lodi. Alright. Orderan ko na rin yan. Okay. So, yun mga lodi. So, uh, dear, paano to? Kusot to. Uh, magano ko? Punas. So, yung mga lodi, nasa bahay na tayo mga lodi. So, medyo nagtagal tayo doon. Isang oras tayo sa B G C bago tayo makakuha ng booking natin. So, ang nakuha natin na papuntang uh, J. Aguilar na Las Piñas mga lodi. two hundred thirty-six din. So, red sa gilid, oh. Yun, oh. Sa gilid natin. Alright. So, nag full tank na rin tayo. two hundred seventy pesos ang ating nagastos na gasolina. Ah, bagay, ano pala, ginastos, ginamit pa rin kasi namin kahapon magsimba mga lodi sa Naic. Yun, alright. Yun mga lodi. So, nine booking rides tayo mga lodi. Tapos may dalawang delivery tayo kanina. Kahit pa paano mga lodi, naka net income pa rin tayo na one thousand three hundred pesos. Uh, may pan-top up na tayo, tsaka nag full tank na tayo ng gasolina. So hindi na masama mga lodi. So nagloloko rin kasi kanina yung ano, apps ng Joyride kanina. Hindi makapag top up mga lodi. Yun, alright. So anong kulam dear? Ha?
Bumili si Romel ng ulam.
Eh, yung ulam natin, ano, ano bang ininit mo? Upo. Di so kahit paano, sa salamat sa Diyos sa medyo umambon pero tumigil. Tapos sobrang init kanina. Grabe init kanina kahit na walang hangin. Ang sakit sa ulo. Sakit nga ulo ko eh. Yo mga lodi, so uh, pahinga tayo. May Advil. Okay, alright, so si Primo, oh. May tao. Okay. So mga lodi, so peace. I'm out.